Ang Kahanga-hangang Ministeryo ni Jesu-Kristo. Ito ay upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ni Isaias na propeta, siya mismo ang kumuha ng ating mga kahinaan at nagdala ng ating mga karamdaman. Mababasa po yan sa Matthew chapter 8 verse 17. O Panginoon naming Ama sa langit, marami pong salamat, Panginoon, sa oras na ito makapag-devotion kami po para sa inyo. At Panginoon naming Ama, tunay po Panginoon na bigyan niyo po sana kami ng lakas na maintindihan po ito at maisagawa po namin ang lahat ng bagay na matutunan po namin dito para sa inyo ng buo pong puso. At Panginoon, magagawa po namin ito dahil lamang sa inyong kapangyarihan, Panginoon. Kaya po Panginoon, tulungan niyo po kami na laging umasa sa inyong lakas at hindi po sa aming sarili. At patawarin niyo po kami, Panginoon, pag lagi kami ay nag-aasa sa aming sarili. Naway po Panginoon, patatagin niyo po ang aming pananampalataya at lalo kaming mas umasa sa inyo sa lahat po ng bagay. Marami pong salamat, Panginoon, muli. Pinapanalangin namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Kahit na hindi kasama ang mga mahimalang pagpapagaling, ang ministeryo ni Jesus ay hindi pa nagagawa at kamangha-mangha. Kailanman ay hindi nagsalita ang isang tao ng paraan ng pagsasalita ng taong ito. Mababasa po yun sa John chapter 7 verse 46. Ang lalaking ipinanganak na bulag na pinagaling ni Jesus ay nagsabi sa mga pinuno ng mga Hudyo, mula pa noong una ay hindi pa narinig na sino man ang nagpadilat ng mga mata ng isang taong ipinanganak na bulag. Kung ang taong ito, si Kristo, ay hindi mula sa Diyos, wala siyang magagawa. Mababasa po yun sa John chapter 9 verse 32 hanggang 33. Nang pagalingin ni Jesus ang paralitiko, ang mga nagmamasid ay namangha at niluwalhati ang Diyos. Mababasa po yun sa Matthew chapter 9 verse 8. At pagkatapos niyang palayasin ang isang demonyo ay sinabi nila, wala pang nakitang ganito sa Israel. Mababasa niyo po yan sa Matthew chapter 9 verse 33. Nang siya ay tumayo sa harap ni Pilato, si Jesus ay hindi nagsalita ng isang salita sa kanyang sariling pagtatanggol. Kaya ang gobernador ay lubos na namangha. Mababasa po yan sa Matthew chapter 27 verse 14. Ang lahat ng tungkol sa ating Panginoon ay kamangha-mangha, napakahusay at makatao na hindi maipaliwanag. Mahirap unawain kung paanong ang sinumang nakasaksi sa kanyang pangangaral at mga himala o kahit na nakakabasa pa lamang tungkol sa kanya sa mga ebanghelyo ay maaari pa ring tumanggi na tanggapin at sundin siya. Ang ilan ay naaakit ng kanyang karisma at kapangyarihan at namamangha sila sa mga bagay na kanyang itinuro at ginawa. Ngunit wala pa rin silang isinasapuso at hindi naniniwala. Kung minsan ay handa silang tawagin ang kanilang sarili na mga Kristiyano, ngunit kailangan nila ng pangako na higit pa sa mababaw isang Nagtsatsaga sa pananampalataya hanggang wakas. Tanungin ang iyong sarili. Isipin ang lahat ng mga bagay na tunay na kamangha-mangha tungkol kay Kristo. Kung tatanungin ka kung ano ang pinakamamahal mo sa Kanya, ano ang sasabihin mo? Hindi mo nais na mawala ng pagkakataon na ibahagi ang mga tiyak na paraan na Kanyang ginagawang sagana ang buhay. O Panginoon naming Ama sa langit, marami pong salamat po na talagang napakabait niyo po sa amin. Sa iyong katauhan na si Jesu-Kristo ay ang daming bagay na kamangha-mangha. Naway Panginoon, hindi lamang kaming tunay na nananampalataya sa inyo na matapos po ang mga bagay na kami ay namangha at nanampalataya po kay Jesu-Kristo na aming Panginoon, kundi Panginoon ay ibahagi namin ang mga bagay na ito sa ibang mga tao rin po, Panginoon. Hindi po kami mamimili dahil lahat po ng tao, Panginoon, ay gusto niyo pong makarinig ng magandang balita. Naway Panginoon, sila rin po ay hindi magaya sa karamihan ng mga tao po na hindi po nanampalataya pagkalaman po ng lahat ng mga kamangha-manghang bagay na ginawa niyo po dito sa lupa. Marami pong salamat at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa gty.org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.